Yan, kulay itim na ihi. Normal ba? Ano yung mga posibleng dahilan po nito at kailan pwedeng magpa-check up sa doktor? Ang tanong po na ito ay galing kay Ma'am Philomena Arevi. Shout out po, ma'am. Kumusta po kayo? Sana'y okay na po kayong lahat dyan. So, ang itim or parang kape ang kulay, super dark na ihi ay pwedeng dahil sa iba't ibang kondisyon or iba't ibang kondisyon ng katawan. So, alamin po natin, ano-ano po ba, kailangan, ito po ba ay super seryoso or kailangan na ba nating mapunta agad sa doktor? So, ito po, ano mga posibleng dahilan ng kulay itim na ihi? Una po dyan is dehydration. Kapag pa ang ihi po ay super concentrated, magdudulot po ito ng super dark or na kulay. Dark brown, black, ayan po. Pwede ring, bukod sa dehydration, pwede ring dahil sa sakit sa atay, o kaya dahil sa sakit sa kidney. Ano pa? Pwedeng sa sobrang pag-eehersisyo na sobrang talagang nagkaroon ng rhabdomyolysis, nagkaroon ng muscle tissue breakdown. Okay po? Magdudulot din po ito ng parang kulay tsaa na ihi kapag nasobrahan sa exercise. At ganoon din po, baka dahil din po sa mga gamot, katulad ng mga Flagyl, ayan, Furadantin, Aralen, ayan, mga laxatives, ayan. Ano pa, pwedeng dahil sa pagkain, okay, na ano pa, pwedeng dahil sa UTI, urinary tract infection. At ganoon din po, ang UTI pwedeng magdulot ng super cloudy, okay, yung parang, or milky, para malabo yung kulay ng ihi. Okay, pagka mayroon yung UTI. O kaya naman, ihi, may dugo sa ihi. Okay? Kapag may dugo sa ihi, pwedeng magdulot po ito ng kulay pink, kulay red, or dark brown na ihi. Okay po. Kailan pwedeng magpa-check up sa doctor? Ano yung dapat na simptomas na dapat nating alamin? Na eto, emergency na to, pa-check up na tayo sa doctor, or eto, pwede pang hindi pwede pang obserbahan lang po. So kapag ka naka-notice po kayo ng pagbabago sa kulay ng ihi na kung saan ay tumatagal ng 1 or 2 araw mahigit at hindi naman ito dahil sa kinain nyo or dahil sa gamot, ayan, magpa-check up po kayo agad.
Kung ang pagkakaroon nyo po ng maitim na ihi ay dahil at kayo ay meron din kaakibat na sobrang panghihina, lagnat, or sakit ng tiyan, ayan, pa-check up kayo agad. Okay naman kung concerned po kayo sa kulay ng ihi nyo at hindi kayo mapakali, talagang nag-aalala kayo, magpa-check up na po kayo agad. Ayan. Sana nasagot ko po ang inyong katanungan, ma'am. Anong pangalan ni Ma'am Philomena? And sa lahat po ng mga may tanong, please comment below po para ma-shoutout ko po kayo at masagot ko rin po ang inyong mga katanungan. Ingat po kayong lagi and God bless po sa inyong lahat.